Welcome back sa Miss Layla Stories. Ang kwento natin ngayon ay nagmula kay Jessica. Ngunit bago tayo magumpisa ay huwag sanang kalimutan na mag-subscribe at i-like ang video. Salamat. Ako si Jessica, isang simpleng may bahay na may asawa at anak. Ako'y dalawampu't walo taong gulang, at araw-araw ay natututo akong maging masaya sa kung ano ang mayroon kami. Hindi kami mayaman, Miss Layla, pero kontento kami sa buhay namin. Kasama ko si Mike, ang asawa ko, na isang masipag na manggagawa. Mayroon kaming isang anak na tatlong taon, na si Ellie. Tuwing umaga, habang naglalaba ako, masaya akong nakikita ang magkasunod na paggising ni Mike at Ellie. Gigising si Mike para maghanda sa kanyang trabaho, at si Ellie naman ay masayang naglalaro sa tabi ko. Isang perpektong araw na walang alalahanin. Pero isang araw, biglang nagbago ang lahat. Habang abala ako sa paglalaba, may kumatok sa aming pinto at nang tignan ko ay isang pulis. Agad akong natigilan nang marinig kong tinatanong niya si Mike. "Nandiyan po ba si Mike?" Tanong ng pulis. Nagkatinginan kami ng anak kong si Ellie at nanlaki ang mata ko sa takot. Ang tanging naisip ko lang ay, bakit may pulis? Ano ang nangyari? Hindi ko alam kung anong sinasabi ng pulis habang ako'y nakatayo sa pinto at nakatingin lang ako, Miss Layla. Hinahanap si Mike at dinala siya sa presinto. Ibinangon ko si Ellie mula sa kama at isinama ko siya sa presinto. Naglalakad na mabilis at nagdarasal na sana hindi totoo ang sinasabi ng pulis. Ang puso ko ay naglalaban. Hindi ko maintindihan kung paano nagkaroon ng ganitong sitwasyon. Pagdating namin sa presinto, ay wala akong ibang makita kundi ang asawa kong nakatayo sa loob ng rehas. Bakas sa mukha ni Mike ang takot at kalungkutan. Ang katawan niya ay namumutla at hindi siya makatingin sa akin ng diretso. Pumunta ako sa kanya at sinubukang kausapin siya, Miss Layla. "Mike, anong nangyari? Anong ginagawa nila dito?" Tanong ko habang ipinipilit na kontrolin ang mga luha sa aking mata. Tumango siya, ngunit sa halip na magsalita, tila ba naguguluhan siya sa mga pangyayari. "Jessica, ginawa ko. Ginawa ko," sabi niya ng tahimik. At doon na ako nabigla, may kinalaman daw siya sa droga. Hindi ko matanggap ang sinasabi ni Mike. Hindi ko kayang tanggapin na siya, ang asawa ko, ang gumagawa ng ganitong bagay. Pero sa kabila ng lahat ng sakit, hindi ko siya iniwan. Mahal ko siya at sa puso ko, hindi ko pa rin kayang maniwala na siya ay gagawa ng mga bagay na iyon. Kinabukasan, muli akong nagpunta sa presinto upang bisitahin si Mike. Kasama ko si Ellie dahil hindi ko kayang iwan siya. Pagpasok ko sa presinto, nakita ko siya, nakaupo sa isang maliit na silid na may mga rehas sa paligid. Sa tabi ng mga pulis, nakita ko si S P O Juan Magno. Siya ang unang pulis na kumausap sa akin, Miss Layla, at mula noon, hindi ko na siya nalimutan. Si S P O Juan Magno ay palaging nakatingin sa akin. Ang mga mata niyang hindi ko maintindihan, at parang may ibang intensyon. Pero sa kabila ng lahat ng ito, nagpatuloy pa rin ako sa pakikipag-usap kay Mike, umaasa na sana ay may magandang balita. Ngunit isang araw, habang nag-uusap kami ni S P O one Magno, nagbago ang tono ng kanyang boses. "Jessica, gusto ko lang makatulong. Kung may maayos lang kayong abogado, baka may pag-asa pa ang asawa mong makalabas," wika ng pulis. Ang tono niya ay may halong pangako, ngunit sa loob ko ay puno ng pagdududa. Ngunit dahil sa desperasyon ko, Miss Layla, hindi ko na napigilan ang sarili ko. "Sige, tulungan mo kami," sagot ko sa kanya. Hindi ko alam kung ano ang mga susunod na mangyayari, ngunit ang tanging nais ko lang ay mapalaya ang asawa ko. Ilang araw ang lumipas. Si S P O one Magno ay bumalik-balik sa bahay namin. Palaging may daladalang dokumento ng kaso at iba pang mga papeles. Ngunit habang tumatagal, hindi ko na nakikita ang mga pag-usad ng inaasahan ko. Minsan, ay naubos ang oras namin sa mga kwento. "May update na ba sa kaso ni Mike?" Tanong ko sa kanya, ngunit wala siyang matibay na sagot. Minsan, ipinaghahanda ko siya ng kape at tinutulungan ko pa siya sa mga dokumentong dala niya. Ngunit tuwing tinatanong ko kung kailan lalaya si Mike, ay puro lang siya palusot. Isang gabi, tahimik ang paligid. Ang anak ko ay mahimbing nang natutulog, at ako na may nakaupo sa gilid ng kama, yakap-yakap ang isang unan. Nang biglang may kumatok, tatlong beses, malakas, at sunod-sunod. Bumilis ang tibok ng puso ko. Alam ko na agad kung sino yon. Binuksan ko ang pinto, at naroon ang pulis na si Magno. Nakaitim siya ng shirt at maong na parang hindi pulis. Tahimik siyang pumasok, Miss Layla, at hindi ako nakagalaw. Parang may bigat ang mga paa ko. "Jessica, alam kong hirap ka na," mahina niyang sambit. Hindi ako sumagot. Tumango lang ako na mabigat sa loob. Lumapit siya sa akin, at hindi pa rin ako makatingin ng diretso sa kanya. "Walang pag-asa makalaya si Mike kung hindi natin gagalawin ang kaso. Kailangan ko lang ng konting tulong mo, at ako na ang bahala sa lahat," muling sambit niya. Napakunot ang noo ko sa sinabi niya, Miss Layla. "Anong klaseng tulong?" Nalilitong tanong ko sa kanya. Hindi siya sumagot agad. Sa halip, tumingin siya sa akin, mula ulo hanggang paa. Ramdam kong para akong hinuhubaran ng kanyang mga mata. Doon ko naintindihan ang ibig niyang sabihin. "Isang gabi lang, Jessica. Sa atin lang. Walang makakaalam," wika niya. Nabigla ko sa narinig ko mula sa kanya, Miss Layla. Umiiyak na ako habang papalayo. "Hindi ako ganong klaseng babae. Asawa ako ni Mike," sagot ko sa kanya na mataas na boses. "Alam ko, kaya nga ako nandito. Dahil mahal mo siya. Dahil gagawin mo ang kahit ano para sa kanya, di ba?" Muling sagot niya.
Humigpit ang pagkakakuyom ng kamao ko dahil sa galit, takot, at hiya. Lahat ng emosyon ay nag-unahan sa dibdib ko, Miss Layla. Umalis ka na, mariin kong sabi. Hindi mo ako kilala, Jessica. Alam mo, sayang yung anak niyo. Kung makukulong ng tuluyan si Mike, anong kinabukasan ng bata? Muling wika niya. Tumigil ako. Napakagat labi at nadurog ang puso ko sa aking narinig. Hindi mo ako kailangang sagutin ngayon, mag-iintay ako. Dagdag pa niya. Tahimik siyang lumabas. Naiwan akong nanginginig, napaupo sa sahig, at hindi ko alam kung sa galit, sa takot, o sa hiya. Kinabukasan, muli akong tumungo sa kulungan para bisitahin si Mike. Pero mas maputla na siya ngayon. Halos hindi makatingin. Parang nawalan na ng pag-asa. Ayos lang ba kayo ni Bobby? Bulong niya. Tumango ako. Ayos lang kami. Hinawakan niya ang kamay ko sa likod ng rehas. Pasensya na, Jessica. Alam kong nasira ko lahat, aniya. Bakit mo kasi ginawa to, Mike? Wika ko at hindi ko mapigilang umiyak. Para sa inyo. Para may panggatas si Bobby. Para makabayad tayo sa upa. Sambit niya. Pag-uwi ko ng bahay, para akong bangkay. Wala akong ganang kumain. Wala akong lakas. At sa likod ng isip ko, paulit-ulit ang tanong, may pag-asa pa ba talaga si Mike? Sa gabing iyon, bumalik si Magno sa bahay. Wala siyang dalang papel, at wala rin kasamang update sa kaso ng asawa ko. Tahimik siyang pumasok, walang salita at naupo siya sa silya. Ako naman ay nakatayo lang, hindi makatingin sa kanya. Nagsimula ang gabing yon sa katahimikan. Pumasok siya sa bahay habang nakatayo lang ako roon na parang estatwa. Hanggang sa tinanggal niya ang suot niyang jacket at ibinaba ang baril sa ibabaw ng lamesa. Lumapit siya sa akin at inilapat ang kamay niya sa balikat ko. Pumapayag ka na ba sa alok ko? Tanong niya. Huling pagkakataon para umatras ako, pero hindi ako makagalaw sa kinatatayuan ko at iniisip ko ang kalagayan ng asawa ko sa kulungan. Pero hindi na ako tumango. Ni hindi ako kumibo sa tanong niya. Basta nanatili na lang akong nakatayo, pilit pinapatay ang damdaming nagsisigaw sa loob ko. Sigurado ka bang makakalabas ang asawa ko? Mahina at nanginginig kong tanong sa kanya. Ngunit nagdadalawang isip ako, Miss Layla. Lumiwanag ang kanyang mukha. Ako ang bahala, ayusin ko kaagad makakalabas ang asawa mo, basta pagbigyan mo lang ako. Sambit niya. Sa oras na yon, Miss Layla, para akong lutang. Wala akong ibang iniisip kundi mapalaya ang asawa ko at hirap na ang kalooban ko. Hanggang sa naramdaman ko na lang, hinawakan ni Magno ang kamay ko at bahagyang yumakap sa akin. Siguro ay pinapakiramdaman niya muna kung ano ang magiging reaksyon ko. Ako naman ay nakatayo lang na litong-lito sa mga pangyayari sa buhay namin na mag-asawa. Hanggang sa, dahan-dahan na hinila ni Magno ang kamay ko papasok sa kwarto namin at inilapit ako sa kama.
Nang mapansin niya na wala akong reaksyon, ay mabilis kumilos si Magno, Miss Layla. Inihiga niya ako sa kama at hinubad niya ang suot kong blusa at ako naman ay nanginginig. Hindi dahil sa takot kay Magno, kundi dahil sa takot sa sarili kong mga desisyon. Walang pagmamahal ang bawat haplos. Walang lambing ang bawat halik. Isa lang itong kasunduan. Isang bangungot na tinanggap ko para sa kalayaan ng asawa ko. Bakas sa mukha ni Magno ang pagkasabik habang nasa ibabaw ko. Wala akong nagawa kundi magpaubaya sa kanya. Ipinikit ko na lang ang aking mga mata at iniisip ko na lang na si Mike ang kasama ko. Habang si Magno ay nagpapakasasa sa ibabaw ko. Sa buong buhay ko, Miss Layla, wala akong nakapiling na ibang lalaki kundi si Mike lang. Sa kanya ko lang ibinigay ang lahat. Ngunit heto ngayon, sa hindi inaasahang pagkakataon kasama ko ang ibang lalaki at hindi ko mapigilan ang maluha. Ngunit mas lalo akong nasaktan nang ipasok na ni Magno. Hindi ko akalain na ganito pala kalaki ang dala ni Magno. Malayong malayo yung sa asawa ko. Pakiramdam ko ay umabot sa kaloob-looban ko. Sa bawat saglit, gusto kong isara ang mata ko at sana'y magising na lang ako sa isang panaginip. Pero hindi ito panaginip. Katotohanan ito at ako ang pumayag. Bakas sa mukha ni Magno ang kasiyahan habang umiindayog, samantalang ako ay nahihirapan sa pinagagawa niya. Nang makatapos na siya, ay humiga siya sa tabi ko na nakangiti. "Bukas, ayusin ko na lahat," wika niya. Ngunit akala ko ay tapos na siya, Miss Layla. Muli na naman siyang kumilos at wala na akong nagawa kundi muling magpaubaya sa kanya. Nagpaulit-ulit namin itong ginawa at hindi niya ako pinatulog ng magdamag. Inaamin ko sa sarili ko, nagustuhan ko din ang ginawa ni Magno dahil hindi ko pa ito nararanasan kay Mike ang ganong ka-wild experience. Ngunit ganun pa man, hindi ako nagpadaig ng pagnanasa dahil ang kalayaan ni Mike ang nakasalalay dito. Kinabukasan, tahimik siyang nagbihis at iniwan niya akong hubad. Hindi lang sa katawan, kundi sa pagkatao ko. At ang tanging tanong sa isip ko ay, worth it ba ang ginawa ko? Lumipas ang tatlong araw. Walang text, walang update si Magno. Sa bawat tunog ng cellphone ko, napapalingon ako, umaasang siya na. Umaasang may magandang balitang dala. Pero wala at hindi ako mapakali. Nabubuhay ako sa pagitan ng pag-asa at puot, Miss Layla. Tinitingnan ko ang anak ko habang natutulog, at bawat ngiti niya ay parang kutsilyong bumabaon sa puso ko. Ginawa ko to para sa kanya. Paulit-ulit kong sinasabi sa sarili ko. Pero parang hindi ko na alam kung alin ang tama at alin ang mali. Hanggang sa dumating si Magno sa hapon ng ikaapat na araw. Parang wala lang.
Nakangiti pa, may dalang manok at tinapay. Para daw sa amin ng anak ko. Pumunta siya sa kusina at nagbukas pa ng kalan. Pasensya na, may kaunting aberya lang, anya habang nagtatanggal ng sapatos. Hindi ako sumagot at nanatili akong tahimik. Nakatayo lang ako sa may pinto, pinipigilan ang sarili kong sumigaw. Pero huwag kang mag-alala. Ayos na. Isa pa siguro, Jessica. Isa pa. At siguradong tapos na to. Muling sambit niya. Napapikit ako at umiling na lang. Hindi mo sinabi na maulit pa to. Akala ko isang beses lang. Wika ko. Alam ko. Pero mahirap talaga ang kaso ni Mike. Maraming papel, maraming tao, kailangan ng tiyaga, kailangan ng suporta. Nakangiting wika niya. Umiwas ako ng tingin. Ayoko nang marinig pa. Pero alam ko na ang susunod. At sa huli, sumuko na naman ako, may nangyari na naman sa amin. Hindi ko na nga alam kung anong klaseng buhay ang pinasok ko. Mula noon, naging parang bangungot na paulit-ulit ang lahat. Tuwing gabi na lang siyang dumarating. Minsan may dalang pagkain. Minsan, papel. Pero lagi, may kapalit. Nawala na ako. Hindi ko na alam kung sino si Jessica. Hindi na ako makatingin sa salamin. Paano ko haharapin ang sarili kong asawa kung alam kong sa bawat sandali ng pagkakakulong niya, ako'y nagbabayad sa paraang hindi niya kailanman papayagan? Isang gabi, habang nasa sala siya at nagkakape, tinanong ko siya. Totoo ba talagang may ginagawa ka para kay Mike? Tumigil siya sa paghigop ng kape. Tumingin sa akin. Jessica, gusto mo bang lumabas siya o hindi? Sambit niya. Gusto ko, sagot ko agad. Pero gusto ko ring malaman kung totoo ba ang mga sinasabi mo. O ginagamit mo lang ako. Wika ko. Tatawa sana siya, pero hindi natuloy. Hindi mo ako pwedeng pagbintangan. Wala kang ibang pwedeng lapitan, kundi ako lang. Tandaan mo yan. Muling wika niya. Sa gabing yon, hindi siya nagtagal. Umalis siya nang hindi ako nilapitan. Pero naiwan ang takot at mas malalim na pagdududa. Kinaumagahan, pinilit kong makipagkita sa isang abogado sa City Hall. Doon ko nalaman ang isang masakit na katotohanan. Walang pending na tulong mula sa kahit anong pulis kay Mike, sabi ng abogado. At wala rin kaming request ng legal aid na galing sa kahit sinong Magno. Para akong binagsakan ng mundo, Miss Layla. Lahat pala ay kasinungalingan. Lahat ng sakit na tiniis ko, lahat ng pagkataong isinuko ko, ay wala pala itong saysay. Naglalakad akong parang wala sa sarili nang makasalubong ko si Magno malapit sa barangay hall. Nginisian niya ako, pero hindi ko siya nilingon. Jessica, Kumusta? Wika niya pero hindi ako tumigil. Binilisan ko ang lakad ko. Narinig ko ang yabag niya sa likod ko. Hinabol niya ako. Hinawakan ang braso ko. Anong problema? Sambit niya. Tama na, sigaw ko. Ginamit mo lang ako. Sinayang mo ang tiwala ko. O Jessica, anya, kung wala na akong ginagawa, bakit hindi pa rin nakakalaya si Mike, ha? Kung hindi ako tumutulong, bakit buhay pa siya hanggang ngayon sa loob ng kulungan? Wika niya. Pabayaan mo na si Mike, mahal kita, tayo na lang ang magsama. Dagdag pa niya. Hindi ko na siya sinagot, Miss Layla. At tumakbo na ako pauwi, habang lumuluha, pilit binubura ang lahat ng alaala. Pero hindi ko mabura ang sugat na iniwan niya sa akin. Isang linggo akong halos hindi lumabas ng bahay. Pinilit kong ibalik sa normal ang takbo ng buhay, maglaba, magluto, alagaan ang anak. Pero sa bawat hakbang ko, parang may bigat na nakasabit sa dibdib ko. Ang simpleng tunog ng takatak ng kutsara sa pinggan, ang tunog ng electric fan sa gabi, lahat ay parang paalala sa mga nangyari. Isang gabi, habang pinapatulog ko ang anak ko, may kumatok sa pinto. Tahimik. Sunod-sunod na katok, may bahid ng panggigigil. Naramdaman ko na agad. Si Magno. Binuksan ko ang pinto, at naroon nga siya. Nakasuot ng jacket, mukhang lasing, may hawak na plastic bag na may lamang soft drinks at chichirya. Jessica, ayos lang ba? Tanong niya, halos pabulong. Anong kailangan mo? Malamig kong tanong. Gusto lang kitang makita. Namiss kita, bulong niya habang pumasok ng walang paanyaya. Sinundan ko siya sa sala. Naupo siya sa upuan na parang tagal na niyang bahay ito. Hindi mo ba ako namiss? Tanong niya ulit habang inilalapag ang mga dala. Hindi. At ayoko nang ulitin pa yung nangyari. Sambit ko. Tahimik siya sandali. Tumitig sa akin. Jessica, baka nakakalimutan mo kung sino ang tumutulong sa asawa mo. Sambit niya. Napakagat ako sa labi. Gusto kong sigawan siya. Gusto kong itaboy siya. Pero naisip ko si Mike at ang anak namin. Lumapit siya. Hinawakan ang kamay ko. Isang beses na lang. Pangako. Ako na bahala sa lahat. Mahinang sambit niya. Umiling ako. Magno, hindi mo ba alam kung gaano mo na akong sinira? Wika ko. Sira na rin naman tayo pareho, bulong niya habang pilit pinapasok ang kamay niya sa palda ko. Pinigilan ko siya, itinulak, pero hinawakan niya ang mukha ko at siniil ng halik. Tumigil ka. Sigaw ko. Tumayo ako, pero hinabol niya ang braso ko. Ayaw mo na bang lumaya si Mike? Malambing niya wika. Tumigil ako. Napapikit at napaluha. Sobrang bigat ng desisyong nasa harap ko. Gusto ko ng hustisya. Pero sa mundong ito, walang patas. Sige na, bulong ko. Pero pagkatapos nito, wala na.
Hinding-hindi na maulit. Mahinang wika ko. Hindi ko rin maintindihan ang nararamdaman ko sa oras na yon, Miss Layla. Para bang gusto din ito ng katawan ko. Ngumiti siya, isang ngiting punong-puno ng pananamantala. At sa gabing iyon, muli akong sumuko at may nangyari na naman sa amin. Kinabukasan, wala siyang balita. Hindi siya nagpakita. Walang update. Para bang hindi na naman totoo ang pangako niya. Pinuntahan ko ang presinto, umaasang may progreso. Pero wala. Ang pulis sa front desk ay ni hindi alam ang pangalan ni Magno. Lalong lumalim ang galit ko. Napagtanto ko na wala akong pwedeng pagkatiwalaan. Lahat ng mga gabi, sakripisyo, at luha ay walang saysay. Sa pagbalik ko sa bahay, napansin kong may envelope sa ilalim ng pinto. Puting sobre, walang pangalan. Binuksan ko. Mga larawan. Ako at si Magno. Hubad. Magkayakap. Magkadikit ang mga labi. Mga sandaling pinilit kong kalimutan, ngayon ay nasa harapan ko, na nakaimprenta at hindi lang isa, dalawa, tatlo, kundi maraming larawan. Nanginig ang buong katawan ko. Parang gusto kong sumuka. At sa likod ng larawan ay may nakasulat na. Isa pa. At lalabas na si Mike. Parang binunutan ako ng puso, Miss Layla. Hindi lang pala ako ginamit. Pinaglanuhan at kinuhanan pa ako. Ginawang bala laban sa akin at sa dignidad ko. Bumalik sa alaala ko ang bawat gabing naramdaman kong may kakaiba. Bawat sandaling parang may nakatitig. Ngayon ko lang naisip, baka may nakatagong kamera. Baka matagal na niya akong binibitag. Gusto kong humagulgol. Gusto kong sumigaw. Pero wala akong boses. Wala akong lakas. Tumayo lang ako sa gitna ng sala, hawak ang mga larawang sumira sa pagkatao ko. Kinabukasan, halos hindi ako makagalaw. Parang wala akong silbi. Pero alam kong hindi ako pwedeng manatiling ganito. Kailangan kong gumawa ng paraan. Kailangan kong protektahan ang anak ko. Ang pangalan ko. Kahit na alam kong hindi na ako kailanman magiging malinis sa mata ng lipunan. Tumawag ako sa isang kaibigan kong nagtatrabaho sa media. Si Carla. Hindi kami madalas magkita, pero isa siya sa mga taong alam kong may tapang. Carla, nanginginig kong sambit. Kailangan ko ng tulong. Hindi ko alam kung anong gagawin ko, pero may ebidensya akong ginagamit ako ng isang lalaki. May mga larawan. May pananakot, sambit ko. Tahimik si Carla sa kabilang linya, pero naramdaman ko ang bigat ng kanyang paghinga. Puntahan mo ako bukas, sabi niya. At dalhin mo ang lahat. Nang gabing iyon, hindi ako nakatulog. Niyakap ko ang anak ko ng mahigpit, habang pinapanalangin kong sana'y matapos na ang lahat ng ito. Sana, kahit papaano, may hustisyang natitira pa para sa akin. Hindi ko alam kung ilang oras akong nakatulala habang hawak ang mga larawan. Nanginginig ang kamay ko, para akong sinampal ng paulit-ulit. Nakahubad ako, kita ang buong katawan. Nandyan din si Magno, nakadagan sa akin.
Klaro ang larawan at hindi maitatanggi na ako iyon. Wala akong pwedeng ipagpilitan na inosente ako. Wala akong ideya kung kailan niya kinunan ang mga iyon. Baka noong una naming gabi o sa mga sumunod. Lasing ako sa takot noon at sa pag-asa. Hindi ko na rin matandaan ang mga eksaktong sandali. Pero malinaw ang bawat imahe. Mas malinaw pa sa mga alaala ko. Kasama sa sobre ang isang maliit na papel. May nakasulat, isa pa. Kung ayaw mong makita ng asawa mo to. Parang nabingi ako. Hindi ako makahinga. Binuksan ko ang bintana, sumigaw, ngunit walang lumabas na boses. Gusto kong sunugin ang mga larawan, pero hindi ko magawa. Gusto kong tumakbo, pero saan? Kanino ako lalapit? Pinagpapawisan ako ng malamig. Pakiramdam ko'y wala na akong ligtas na lugar. Ni sa bahay ko, ni sa sarili kong isip. Si Magno, hindi lang pala ako ginamit, ngayon ay kinokontrol na rin niya ang buhay ko. Hanggang sa, dumating ulit si Magno. Walang katok, basta pumasok. Bitbit ang isa pang sobre. Nilapag niya iyon sa mesa. Hindi ko tinignan. Jessica, anya, ayoko sanang umabot sa ganito. Pero alam mo namang kailangan mong makisama. Hindi ako kumibo. Tinitigan ko lang siya. Gusto ko siyang saksakin sa tingin, pero kahit ang galit ko, tila napagod na rin. Hindi ko ito ginusto, bulong ko. Ginawa ko lang to para sa anak ko, sa asawa ko. Pero sobra ka na. Muling wika ko. Ngumiti siya. Yung pe, yung nakakatakot. Alam mo Jessica, minsan ang mga babaeng kagaya mo, kailangan lang maturuan kung saan dapat ilagay ang sarili. Sambit niya. Tumayo siya. Lumapit. Hinawakan ang buhok ko at inamoy. Napapikit ako sa pandidiri. Mamaya ulit. Bibigyan kita ng oras. Wika niya. At umalis na siya. Iniwan ang isang sobre. Pagbukas ko, hindi lang larawan ang laman at may video na rin sa loob ng U S B. Sa gabing iyon, habang tulog ang anak ko, pinagdesisyunan kong panoorin ang video. Kinabahan ako, pero kailangan kong malaman kung gaano kalalim ang hawak niya sa akin. Pagkabukas ng file, bumungad agad ang malaswang eksena. Ako, si Magno. Kitang-kita ang lahat. Bawat ungol, bawat galaw, at bawat ekspresyon sa mukha ko. Para akong pinagsakluban ng langit at lupa. Pagkatapos ng video, may isa pang file. Audio. Binuksan ko rin. At boses ni Magno. Kapag hindi ka sumunod, ipapadala ko to kay Mike. Sa kulungan. Wika niya. Doon ako tuluyang nawasak, Miss Layla. Hindi lang pala katawan ko ang kinuha niya, kundi pati ang dangal ko at kaluluwa. Hindi ko na alam kung saan ako magsisimula ulit. Pero isang bagay ang sigurado. Hindi ako pwedeng manatiling tahimik. Hindi ako pwedeng manatiling biktima. Kinabukasan, tumungo ako sa isang lugar na alam kong tanging siya lang ang makakatulong sa akin, Si Carla, ang dati kong kaklase sa kolehiyo at kaibigan. Matagal kaming hindi nagkita, pero alam kong maaasahan siya. Pagpasok ko pa lang sa maliit niyang opisina, agad niya akong niyakap. "Jessica, anong nangyari sa'yo? Bakit ka umiiyak?" Tanong niya. Hindi ko na napigilan. Bumagsak na lang ang luha ko habang sinasabi sa kanya ang lahat. Lahat ng detalye, mula sa pagkakulong ni Mike hanggang sa pang-abuso ni Magno. At ang larawan, ang U S B. Tahimik si Carla habang pinapanood ang video at tinitingnan ang mga larawan. Kitang-kita sa mukha niya ang galit. Tumayo siya at kinuha ang cellphone. "Tatawagan ko ang kaibigan kong abogado. Siya ang pinakamagaling na kilala ko. Hindi pwedeng palampasin to." Wika niya at nabuhayan ako. Mabilis ang naging aksyon, Miss Layla. Sa tulong ng abogado ni Carla, naghain kami ng formal na kaso laban kay Magno. Lahat ng ebidensya, ang U S B at ang mga larawan, pati mga voice recording na lihim kong na-record tuwing dumadalaw siya, ipinasok bilang matibay na ebidensya. Hindi makapagsalita si Magno sa korte. Lantad na lantad ang lahat ng kasalanan niya. Kasabay noon, pinatingnan din ni Carla ang kaso ni Mike. Sa tulong ng bagong abogado, lumitaw ang matinding anomalya. Planted evidence lang pala ang lahat. May video footage na nagpapakitang hindi si Mike ang nagdala ng kontrabando, kundi ang mismong tauhan ni Magno. Lalong lumabas ang tunay na motibo ni Magno. Matagal na pala siyang may pagtingin sa akin, Miss Layla. At nang makulong si Mike, sinamantala niya ang lahat. Ilang buwan ang lumipas. At sa wakas, nakamit namin ang hustisya. Nahukuman si Magno ng tatlumpu taong pagkakakulong. Hindi na siya makapang-abuso ng ibang babae. At sa unang beses matapos ang lahat, nakatulog ako ng mahimbing. Hindi naging madali ang harapin si Mike. Pero sinabi ko sa kanya ang lahat. Lahat ng nangyari, lahat ng sakit, lahat ng sakripisyo. Hindi siya agad nagsalita, Miss Layla. Tahimik lang siyang nakatingin sa akin habang bumabagsak ang luha ko. Pero sa huli, niyakap niya ako ng mahigpit. "Salamat dahil hindi mo ako iniwan. Hindi kita huhusgahan, Jessica. Kasi alam ko kung anong kaya mong gawin para sa pamilya natin." Wika niya. At sinabi rin ni Mike na napilitan daw niyang aminin noon kahit hindi siya ang gumawa. Dahil iniisip daw niya ang kaligtasan namin habang nakakulong siya. Ngayon, mas payapa na ang buhay namin. Sa tulong ni Carla, nakapagsimula kami ni Mike ng isang maliit na negosyo, isang sari-sari store na unti-unting lumalago. Tuwing umaga, sabay kaming nag-aayos ng paninda. Tumatawa, nagkakape, parang bagong kasal.
Hindi ko makakalimutan ang lahat ng pinagdaanan ko, pero natuto akong patawarin ang sarili ko. Hindi ako masama. Ako'y isang ina at isang asawa na lumaban at nagpakatatag. Si Magno, naghihimas na ng rehas sa Muntinlupa, ngayo'y bilanggo ng sarili niyang kasamaan. At sa wakas, nabuo muli ang aming pamilya. Hindi man perpekto, pero puno ng pagmamahalan, respeto, at pag-asa. Ito ang kwento ng isang babaeng minsang nasadlak sa dilim, pero natutong bumangon, lumaban, at magmahal ng mas totoo. Dahil sa huli, ang hustisya ay hindi lang nasusukat sa batas, kundi sa paninindigan at sa lakas ng loob na bumangon para sa mga mahal natin sa buhay. M G A kaibigan, kung nagustuhan ninyo ang kwento, huwag kalimutang i-like, share, at subscribe sa aming channel para sa mas marami pang makabuluhang kwento ng buhay. Hanggang sa susunod, maraming salamat sa inyong panonood.